Grabe! nineteen years na si Kim Chiu sa showbiz mula nang maging grand winner siya ng Pinoy Big Brother Teen Edition noong two thousand six. Sa pagkakaroon ng iba-ibang love teams at masalimuot niyang mga heartbreak hanggang sa pagiging isa sa pinakasikat na kapamilya actress ngayon, parang phoenix talaga na laging bumabangon kahit ano pang pagsubok. Naging bida siya sa maraming hit teleserye at ngayon ay isa rin siyang host at singer and dancer. Talagang pinapatunayan ang kanyang pagiging versatile sa industriya. Sa kanyang anniversary post, ramdam ang pasasalamat niya sa mga fanay at sa kapamilya family na lagi niyang sandigan. Say niya, like a phoenix, I rise again and again. No matter what life throws my way, I choose to stand tall and keep going. Today, I celebrate nineteen years of love, challenges, growth, and endless support. Thank you for standing by me through it all. Here's to many more years of rising, dreaming, and sharing this journey together. Thank you, Kapamilya. Family, nineteen years, hashtag grateful, happy anniversary. Ang saya ng journey niya, punong-puno ng pagmamahal, hamon at tagumpay. Congrats, Kimi. Keep shining and soaring high. Talbog, di ba?
In fairness, wala kang buckle, ah.
Bakit magbabakil? Di ba?
<laughs>
Alam mo, parang ikaw lang ka.
Ah!
Di ba sa bukas, meron ka rin ganyan, di ba? Pero alam mo, eh ba't ako na naman, ikaw na yan susunod.
Okey. Oo. Oo, okey.
Pero ang layo na talaga ng narating ni Kim Chiu mula sa pagiging produkto ng P B B Teen Edition.
Oo. Correct.
Pero actually, nung napanood ko yan si Kim Chiu, sa ulitin ko ha, kahit si Luis Manzano siya ang bet.
Oo.
Ako, bet ko na rin si Kim Chiu kasi ang cute-cute niya, nagpapakatotoo sa bahay ni Kuya, di ba?
Oo, oo.
Kaya nung nanalo siya, ay tama ako, siya nga ang nanalo. Pero ang layo na ng narating niya mula sa P B B na naging housemate, di ba?
Sabi nga nila 'di ba, nineteen years na siya sa showbiz, isang taon na lang at dalawang dekada na siya. Maituturing na talagang medyo matagal-tagal na rin sa showbiz at bibihira po talaga yung longevity ba, 'di ba, nakakamit ng isang artista dahil yung kasikatan ba mula ng pag pagpasok niya sa Bahay ni Kuya na-maintain niya hanggang ngayon.
Na, correct.
Mahirap yun, ah, marami na siyang nakasabay, halos sila lang ni Gerald ngayon ang oo, nangawala.
Na, nangawala, di ba?
Parang sila lang ni Gerald sa batch niya ang nandiyan pa rin sa showbiz.
Correct. Pero alam ko mga
Kasi yung iba, si Nina Jose 'di ba mayor na siya ng probinsya, nasa Singapore nagtatrabaho.
mayor na. Si Mikey, Mikey ba yon? Yung parang, actually si Mikey unang nilove team kay Kim Chiu, kung di ako nagkakamali, di ba?
Oo. Correct, oo.
Mikey na naging friendship ko. Si Mikey yung matalino na magaling mag sa math.
Mm, mm.
Sa math. Tapos si Alden Gat- Gatchalian nga ba yun?
Si Alden yung valedictorian, di ba?
Mm. Yung may dimples, malalim.
Alden yung may dimples na nawala na rin, di ba?
Oo.
Sumuko na. Siya yung nag-voluntary exit. Pero si Kim Chiu, talagang andyan na. Nung nanalo siya, kung ako nagkakamali, parang nakasakay siya, may nakasakay siya na gano'n, umaano, umaganon, di ba?
Oo, dahan-dahan ka baka malaglag ka diyan.
<laughs> Hindi, nakakatuwa lang na ang laylay ng narating ni Kim Chiu.
<laughs>
Pero di ba, ang talagang sobrang thankful siya, syempre sa A B S na siyang talagang sumuporta at nagmahal sa kanyang karir.
Lalo na kay Direk Lauren Dyogi.
Oh, Lauren Joy. At talagang,
Of course kay Sir Deo Endrinal na sobrang iniyakan niya talaga nung mawala si Sir Deo dahil yung mga karamihan ng kanyang mga series ay galing po sa Dreamscape.
oo. Correct. Correct. Yung mga tayong dalawa, sana maulit muli.
Lalo na yung Tayong Dalawa at kung saan sumikat siya.
Yung may Binondo girl, ina kapatid, anak, di ba?
Oo. Oo.
Gano'n. Pero talaga, at yun nga, talaga ang dami ng achievements ni Kim Chiu mula nang pasukin niya ng showbiz na sabi niya, pinangarap niya lang din dati, no?
Oo, sabi ni Boy Tokwa, nineteen years ibig sabihin gurang na siya sa showbiz, veterana. Ay, walang masama.
Hindi pa consider.
Pag sinabi mong veterana, hindi, hindi yung ibang mga artista hindi nakakaabot sa ganyang kahaba ng panahon, di ba?
Ibig sabihin, correct.
Sabi ni Maria Teresa Sumayang, ah, ayon, ah, kumbaga ay Boy Tokwa at least tumagal sa showbiz at sikat pa din hanggang ngayon, di ba?
Ah. And pero, pero hindi, hindi mako-consider na ba ng veterana? Ang alam kong veterana pag-edad-edad, mga fifty plus, diba? Like si Maricel, Nora, Sha-, Sharon Vilma, yun, dekada na.
Yung so, siguro, yung mga limang dekada, yung mga, oo. Pero pwede na yun, kukumpara mo siguro sa mga isang taon, veterana na rin siya.
Diba? Pero ha, isang taon na lang, twenty years na, dalawang dekada na sa showbiz si Kim Chiu.
Oo.
At ang maganda sa kanya, ang karir niya, talagang patuloy pa rin na lumalago, nagsashine, di ba?
Oo, parang phoenix, di ba?
Lalo naging, ano ba yung phoenix yung lumilipad? Yung parang ibon ba yun?
Oo, yung ibon, yung ibon na pataas.
Ibon mang may layang lumipad.
Si Kay Mata Heartcell watching from South Korea, May Plantig, hello, good afternoon.
Hi, Friendship May Plantig.
Lola Chikadora, nandyan na rin. Janet Damaso, get well soon, Mami Carmen. And please pray for Mami, sana maging okay na ang result ng test sa kanya. Ayan, Fe Buhian, Rachel Diestro, hello, ayan.
Yes, get well soon, Ate Carmen. Thank you again sa chicharon napakasarap.
Oo, get well soon.
Hi, Janet Damas.
Mm.
Andiyan si Friendship Janet Damas.
Correct.
At saka si ano, Marcelita ng U K, M J Plantig.
Oo. So ako na to.
Ikaw na lang yan. Ang haba ng binasa.
Okay. I-